Lalaking nasa isang motorcycle repair shop, binaril sa ulo sa Padre Garcia, Batangas. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, isang lalaki ang binaril sa ulo ng hindi pa nakikilalang sospek sa isang motorcycle repair shop sa Barangay Tangub, Padre Garcia, Batangas. Ayon sa investigasyon ng Padre Garcia Municipal Police Station, bandang alauna disisiyete ng hapon uh, noong Oktubre labing-lima, nakatanggap ng tawag si Police Senior Sergeant Cuenca mula kay Barangay Captain Rico Cabral na nagulat ng pamamaril sa lugar. Kinilala ang biktima na si Randy na noon ay nasa repair shop nang dumating ang isang lalaking nakaitim na jacket, pantalon at helmet. Walang sabi-sabi, binaril ng sospek ang biktima sa ulo gamit ang di pa matukoy na kalibre ng baril. Agad namang tumakas ang sospek sakay ng puting motorsiklo papuntang Barangay Poblacion. Dinala ang biktima sa pagamutan sa Lipa City para sa agarang lunas at patuloy na inoobserbahan. Sa lugar ng krimen, na-recover ng pulisya ang isang basyo at isang bala ng kalibreng nine millimeter. Patuloy ang isinasagawang hot pursuit at follow-up operations ng mga otoridad upang matukoy at maaresto ang sospek. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.